Hello guys, ito yung mga alaga ko. Hindi nila kinakain masyado yung pagkain nila kasi malaki yung mga bote ng mais. Ito kung mga bote ng ano. Kaya ito may pa-parcel na naman yung amo nila. Ito yung parcel na bagong food. Pina-order ko kasi hindi nila kinakain yung dati. Kaya ito bago na naman. Vegetarian food ito siya. Mga giniling na mga grains, mga mais. Yan. Vegetarian food yan siya. Binili yan sa Shopee. Pinadeliver through Shopee. Yan yung ano nila. Pagkain. Yan, pagkain nila. Yan, i-try natin sa kanila. Kasi parang pumayat sila ilang araw hindi kumakain ng food. Kunti lang kinakain-kain nila kasi parang hindi natunawan. Kaya ito, try natin. Yan, miss na miss yung pagkain na ni Bago. Kawawa yung mga alaga. Hindi ko daw na kinakain yung isa, yung hindi nagiling. Mm-hmm. Walang bawas yung binigay ko kanina. Malalaki kasi. Kuha muna natin ng tubig. Ang ano, masaya na kayo dyan. Ay, parang ayaw na ni Bago sa pagkain. Lalaki na sila. Eight months, eight months na yata or nine. Na itong mga alaga ko. Yan. Lagay ko dyan kasi lumalak, lumalabas yung babae. Kain lang kayo guys. Ito yung pagkain nila oh. Wala mo lang bawas. Mga malalaki kasi ayaw nila mabulunan. Ayaw din nila yung mga maliliit. Iwan, parang nanibago sila. Kaya yun, yun may bago na silang pagkain. Kaya na yun, tabi na lang muna yung isang sako nilang ano. Thank you for watching guys. Bye bye.